Good morning, good morning na po sa ating lahat. Ngayon po ay December twenty-four, uh, twenty-five, twenty-five na po, umaga na eh. Uh, December twenty-five, two thousand twenty-four. Ayun, uh, nang uh, pinopost ko to. Sa background ko po, meron pong putukan at sinasalubong na po ang Pasko. At uh, paglipas po nito ay limang araw na lang, bagong taon na at papasok na tayo sa twenty twenty-five. Ano kaya ang uh, masasabi ng ating mga kababayan sa taong twenty twenty-five? Alam niyo, may mga hula-hula yan eh. Uh, hindi ko alam kung anong ano tayo, kung anong tawag dito, kung anong, uh, di ba nung araw, ang tawagin nila ano, Year of the Dragon, Year of the Fox, Year of the Monkey, Year of, di ba? Alam ito yung, alam niyo itong mga year-year na to, Year of the, the Dragon, Year of uh, ano, diyan eh, taon ng mga Intsik. Ano po? Unang-una, hindi naman po tayo Intsik. Bakit tayo nakikisabay sa taon-taon nila? O, Year of the Dragon, Year of the Fox, kesyo swerte yung ganitong uh, taon sapagkat ito yung taon ng hayop na ganito, di ba? Eh, mapapansin natin sa kanila, papaswerte nila mga hayop. Eh, hindi man tayo Intsik eh. Pangalawa, asal hayop naman sila eh, di ba? Makikita nyo, Year of the Dragon. Alam nyo ba ibig sabihin ng dragon? Nakakita na ba kayo ng dragon? May dragon ba sa history ng mundo? O may dragon ba na umahon sa mundo ni minsan? Sa history, wala. Panahon ng mga dinosaur, walang dragon. Eh, mga dinosaur. Pero yung mga dragon, wala. Pero bakit ang China, meron silang dragon? Ano ba itsura ng dragon? Una, mahaba, makaliskis, ang paa ay ano, ang paa nito agila eh. Ang bunganga parang leon, at ang katawan parang ahas. Imagine mo, tatlong hayop kaagad. Diba? Tatlong hayop kaagad. Uh, ang kanilang paa ay uh, ano, kagaya ng ano, ano yung ano, kanina binabanggit ko. Parang ano eh, diba, pangal, agila. Tapos yung katawan ahas, yung bunganga o yung muka, ano kaagad, leon. So dragon. Ano ba ibig sabihin ng dragon? Hindi ba napakasamang hayop yan? Kung yan ay totoong hayop, matinding ano, pamiminsala niyan. Eh ngayon, ganyan yung China. Dragon yung kanilang simbolo. Ano ibig sabihin? Sila ay ano, halimaw. No? Halimaw. Sa uri ng halimaw. Na kung saan ay pwedeng uh, uh, magbuga ng apoy. Nagbubuga ng apoy yun eh. Lahat ng uh, tatamaan ng ano noon, lahat ng bubuga niyo magiging abo. So di ba, ang ugali nila, ugaling halimaw. Ugali ng dragon. Dinadragon nila mga iba't ibang mga bansa, lalo na yung mga maliliit.
Ba't tayo mga Pilipino nakiki, ano sa kanila na Year of Dragon, Year of the Monkey, Year of, Year of the Fox, ano yun? Hindi man tayo Chinese ba? Tapos meron pa silang ano, pampaswerte. Kayo ba naman, bebentahan kayo ng pampaswerte? Halimbawa, ikaw ako ay merong ano, merong swerte. Swerte, halimbawa, yung isang uh, butil ng uh, ano yun, uhay ng ano, palay. Swerte daw yun. Pero kung halimbawa, ako meron akong swerte, ibebenta ko ba? Kayo, kung halimbawa meron kayong pampaswerte, ibebenta niyo ba? Eh di na wala yung swerte sa inyo na ibigay niyo sa ibang tao. Pwede ba yun? Napakamura ng pampaswerte, thirty-five pesos, fifty-five pesos, one hundred pesos, one fifty pesos, pampaswerte. Ganun lang yung halaga. Eh kung ako meron pampaswerte, bakit ko ibebenta? Di ba? Yan yung mga kalokohan ng mga ano na yan, ng mga nagbebenta ng pampaswerte ngayon. Paano, paano binibenta ba swerte, mga uh, kababayan? Hindi po binibenta pampaswerte. Iniingatan yan. Eh bakit binagbebentahan? Ah, di ba? Kung yan totoo ang pampaswerte, lalo na ngayon, taon na to, napakarami nagtitinda dyan sa kalye. Pampaswerte niya, pampaswerte. Pa, paano naging pampaswerte? Yung swerte ba ibebenta mo? Di ba hindi? Swerte nga yan eh, ba't mo ibebenta? Di siyempre, iyon na lang. Kaya, ewan ko, no? Sana huwag tayo maniwala sa mga pamahiin na yan. Yung sinuswerte sila, di ba? Kasi bakit? Nabenta yung product nila. So, yun lang. Sana huwag tayo maniwala sa mga ganon, mga pampaswerte, pampaswerte. Kasi ang totoo, yung mga yan ang sinuswerte kasi nabibili yung kanilang mga product. Imagine mo, may pusang kakaway-kaway na gano'n, no? Diba? Nakita niyo yung mga pusa kakaway-kaway na gano'n. Ang sabi, nagtatawag daw ng pera yon. Ah, diba? Pagka nilagay mo daw yun sa tindahan mo, nilagay mo sa bahay mo, kakawag-kawag na gano'n yung pusa. Sabi niya, nagtatawag daw ng swerte. Sigurado ka. Kung yan ay nagtatawag ng swerte at swerte yan, hindi ko bebenta yan. Bakit pampaswerte? Hindi ko bebenta. Pero bakit binibenta? Hindi pampaswerte. Sino sinuswerte? Kasi kumikita sila dyan sa ginagawa na yan. Pangalawa, napakarami yan eh. Panahon daw kuno ng mga swerte, hindi totoo yun. Sana huwag tayo maniwala sa mga gano'n. Mga ano lang yan. Ah. Ngayon, taon na to. Oh, ang tunay na swerte, alam niyo kung ano? Eh, ano nga ba? <laughs> Ano ba ang tunay na swerte? Diba? So, yung mga yan, hindi yan, hindi yan pampaswerte. Wala, o wala yan sa mga binebenta. Uh, ang tunay na pampaswerte, kung ikaw gusto mong swertehin, wala yan sa binebenta. Wala, wala din yan. So, salamat na, maraming salamat. Please subscribe my YouTube channel, Angelito Lazaro. Please subscribe my YouTube channel. Happy New Year po sa inyo lahat.